Si Tim Cone ay babalik sa Asian Games. Ang pinaka-accomplished mentor sa kasaysayan ng PBA ay hinirang na head coach ng Gilas Pilipinas para sa 19th Asian Games sa China. Siya ay taking over sa isang koponan na iniwan ni Chot Reyes at kalahati ng roster ng FIBA World Cup na umalis upang maglaro sa ibang bansa. Ang 65 years old na si Cone ang kumuha sa mabigat na trabaho ng pagiging coach, ay dumating matapos ng higit sa 2 dekada mula noong pinangunahan niya ang All-Pro Centennial Team sa isang bronze medal finish noong 1998 sa Asiad sa Thailand. Ang ikatlong pwesto ay nagmarka ng huling pagkakataon na nanalo ng medalya ang Pilipinas sa kompetisyon sa basketball ng quadrennial meet. Ang San Miguel Corporation ay may malaki ngunit mapaghamong papel sa pagbuo ng Philippine men's basketball team sa 19th Asian Games dahil si Al Francis Chua ang hinirang na team manager ng Gilas Pilipinas. Si Chua ay may sensitibong posisyon sa SMC Group bilang sports director ng conglomerate firm, habang nagsisilbi rin bilang Board of Governor ng Barangay Ginebra. Dahil si Tim Cone ay pinangalanan bilang head coach ng Gilas, hawak na ngayon ng SMC ang dalawang importanteng posisyon sa koponan na nagnanais na makabangon mula sa isang medyo nakakadismaya na kampanya sa FIBA World Cup. Bukod pa rito, si Barangay Ginebra Assistant Coach Richard Del Rosario at player on leave na si L.A. Tenorio ay kasama ni Cone sa Gilas bench bilang mga deputies kasama sina Jong Uichico at Josh Reyes. Anong masasabi nyo sa balitang ito? Ayos ba na si Coach Tim Cone ang kinuha para sa Gilas? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.